Yo, good day everyone. Welcome to another video dito sa Man Cannot Ride. Today is January thirteen. Anniversary ni Octavia. Yes, binili ko si Octavia noong January two thousand twenty. Yan, January thirteen, two thousand twenty, binili namin si Octavia sa Sucat uh, Motostrada. Yan, Sucat Branch. Dahil sabi ko, kinabukasan, January fourteen, birthday ko. Pa-birthday ko sa sarili ko yun. So ngayon, <laughs> yan, anniversary ngayon ni Octavia. Four years na si Octavia. At ako, tumo-, uh, ako ay magiging forty-six naman tomorrow. Ayan. Sabi ko, meron akong pa-birthday sa sarili ko. Eto. Ayan, yung front stand. Eh, hindi na pala. Ito na pala ay ano ko, anniversary gift ko para kay Octavia. Ayan. So this video is sponsored by, no, hindi naman talaga sponsored by, but this video is for appreciation dun sa nabilhan ko ng front stand. Okay, so shout out. Ayan, shout out. Binabati ko si Miss Margie Comedia. Ayan, si Miss Margie Comedia ng Overdose Moto Products sa may Quezon City, dun sa may uh, Mother Ignacia corner. Ano bang corner yun? Ojeda Street? Okay, so nandoon sila. This front stand, I call this the pin type. Pin type, or ang iba tinatawag to na yung triple three stand. Kasi kung makikita nyo, ang stand na to ay using a pin, yan, isinusuksok dun sa butas, dun sa ilalim ng lower triple three. So ito yung lower triple three, or ang, ang tinatawag na iba ng iba is lower yoke. Meron niyang butas na yun talaga ang kanyang silbi, function. Pwede mong saksakan ng pin para sa front stand. Diba? It, this is two thousand nine hundred ninety-nine pesos. Nakita ko sa Facebook Marketplace. Bentahan talaga nito is nasa three thousand five hundred. Pero sobrang bait ni Miss Margie Comedia ng Overdose Moto Products. Yung pinublish nila sa uh, marketplace ay yung sale price na two thousand nine hundred ninety-nine pesos. At maraming maraming salamat din. Hindi ko alam kung mapapanood niya to dun sa um, motorcycle courier na nag, uh, nagdala nito sa akin kagabi. Kahit this oras na ng gabi. Ang kagandahan nitong front stand na to ay kung makikita nyo, libreng-libre yung front Uh, yung front tire tsaka yung forks. Compared to yung ginagamit ko dati, ito. Ayan. Ang ginagamit ko dati is this R N G Elevation front stand. Na ito naman, ito ay fork stand. Kasi makikita nyo, dun siya nakasuksok sa ilalim ng fork. Ang ilalim ng forks ng motor, kahit anong motor, meron talaga yung butas sa ilalim na pwedeng suksukan ng dowel pin, dowel pin or pin. Yan. Dowel pin or kung ano man tawag niyo. Basta da, uh, pin. Tapos pag inangat yan. Ang kagandahan dito, this is very compact. This is very easy to use. At pwedeng pwede yan para let's say magtanggal ka ng, ng gulong, maglilinis ka ng brake pads, um, the usual service. Pero yung lahat ng nagagawa nito, kayang-kayang gawin nun. And more. Kasi ito, kung makikita nyo, dahil siya ay nakatukod dun sa triple tree, libreng-libre yung tire. Pag tinanggal ko tong tire, pag tinanggal ko yung calipers, actually pwede ko na rin hugutin yung forks. So ito, more on talagang major service to, pang major service kasi pwede mong baklasin yung forks. Dito kasi hindi. Hindi mo mababaklas yung forks yan kasi dun, yung fork mismo ang nakatukod dun sa stand. Alright, so for basic, quick maintenance, itong front stand na to ang maganda. Dahil compact, maliit, madaling gamitin. Ito, madali din siyang gamitin. Yun nga lang, bulky, tsaka medyo mabigat, tsaka yung storage niya, medyo malaki din yung space, di ba? But this is very good for major service na kasi pwede mong i-service yung fork. Ngayon, pwede, pwede mo nang, pwede mo na rin i-lower yung fork na yan kasi libreng-libre nakaangat na. Then also, you can also check for the bearing, for the... Marami ka na magagawa dahil sa front stand na to. And ngayon, ang hinihintay ko na lang, ang gusto ko na lang talaga sa sunod is yung front wheel chuck. Yung nakalagay dito sa ilalim, tas isin-, isinisigo dun yung gulong ng motor, front wheel chuck. Kasi yun naman, kapag naka front wheel chuck, pwedeng nakababa na rin yung likod, wala na yung paddock stand sa likod, at naka-level ang motor. Yun naman, kapag nagtotono ng suspension. Kasi yuyugyugin mo yung suspension, kailangan mo siyang nakatayo, kailangan siyang level. So ang sunod kong bibilhin kay Octavia, baka next year na yun. <laughs> Octavia. Ang susunod kong bibilhin kay Octavia is yung front wheel chuck. Para sa akin, napakahalaga na matuto tayo mag-D I Y. At para mag-D I Y, ang biggest challenge sa D I Y ay yung magkaroon ng gamit, ng sapat na gamit. At kung ako ang tatanungin, eto nga, di ba? At yung mga stands, yan yung mga unang-unang dapat nating binibili para ma- makapag-maintenance tayo ng motor natin on our own. D I Y nga, destroy it yourself or do it yourself.
Eh wala. Ang kalimitang binibili lang talaga is yung rear paddock stand. Tapos uh, ang binibili ng sunod is mga borloloy na. Yung mga wala namang pakinabang pero puro borloloy lang tsaka aesthetics. Maraming maraming salamat kay Miss Margie Comedian ng Overdose Moto Products. Hindi naman nila ako ni-sponsor. Sale, naka, naka-on sale yung price, hindi naman ako binigyan ng discount, hindi rin nila ako binayaran para i-promote sila. Again, natuwa ako, natuwa ako na magaling yung customer service nila, and natuwa ako na maganda yung presyo nila, nagbigay sila ng magandang uh, sale price. Natuwa rin ako sa communication nila saka sa follow-up nila. So very smooth ang yung transaction. Again, ang Overdose Moto Products ay nasa Quezon City. Kumuha na kayo ng stand. Okay? Para makapag-D I Y tayo ng maintenance ng motor. Alright, so tingnan natin kung saan tayo kukuha naman ng pambili ng front wheel chuck. I will see you on the next video dito sa Man Cannot Ride kasi napaka-in demand ko ngayon. Magra-ride out naman kami ng anak ko. Gamit niya yung kanyang fixie. Gamit ko tong touring bike ni Missus Pupunta kami sa Celt kasi magpapa-upgrade siya ng chain ring tsaka ng kadena. Alright. I will see you in the next video dito sa Man Cannot Ride.